Kabanata 6, Si Kapitan Tiyago.
Ang katangian ni Kapitan Tiyago ay itinuturing hulog ng langit. Siya ay pandak, di kaputian at may bilugang mukha. Siya ay tinatayang nasa pagitan ng 35 taong gulang. Maitim ang buhok, at kung hindi lamang nanabako at ngumanganga, maituturing na siya ay magandang lalaki. Siya ang pinakamayaman sa binundok dahil sa marami siyang negosyo at iba pang klase ng ari-arian. Tanyag din siya sa Pampanga at Laguna bilang asendero, hindi katakataka na parang lobong hinihipan sa pagpintog ng kanyang yaman. Dahil sa siya ay mayaman, siya ay isang impluwensyadong tao. Siya ay malakas sa mga taong nasa gobyerno at halos kaibigan niya lahat ng mga praile. Ang turing niya sa sarili ay isang tunay na Kastila at hindi Pilipino. Kasundo niya ang Diyos dahil nagagawa niyang bilhin ang kabalanan. Katunayan, siya ay nagpapamisa at nagpapadasal tungkol sa kanyang sarili. Ipinalalagay ng balana na siya ay nakapagtatamo ng kalangitan. Para kay Kapitan Tiyago, kahit na ano ang itakda ng mga Kastila, yaon ay karapat-dapat at kapuri-puri. Dahil sa kanyang pagpupula sa mga Pilipino, siya ay naglilingkod bilang gobernadorcillo. Basta opisyal, sinusunod niya. Anumang utos o patakaran ay kanyang sinusunod. Sipsip din siya sa mga taong nasa poder. Basta may okasyon na katulad ng kapanganakan at kapistahan, lagi siya mayroong handog na regalo.
Si Kapitan Tiyago ay tanging isang kuripot na mangangalakal ng asukal sa Malabon. Dahil sa kakuriputan ng ama, siya ay hindi pinag-aral. Naging katulong at tinuruan siya ng isang paring Dominiko. Nang mamatay ang pari at ama nito, siya ay mag-isang nangalakal. Nakilala niya si Pia Alba na isang magandang dalaga na taga Santa Cruz. Nagtulong sila sa paghahanap buhay hanggang sa yumaman ng husto, at nakilala sa alta sosyedad. Ang pagbili nila ng lupain sa San Diego ang naging daan upang maging kaututang nila roon ang kura na si Padre Damaso. Naging kaibigan din nila ang pinakamayaman sa buong San Diego, si Don Rafael Ibarra, ang ama ni Crisostomo Ibarra. Sa 6 na taon ng pagsasama, sina Tiyago at Pia ay hindi nagkaroon ng anak kahit anumang panata ang kanilang gawin. Dahil dito ipinayo ni Padre Damaso na sila ay magtungo sa Obando at mag-alay ng debosyon kina San Pascal Bailon, Santa Clara, at sa Nuestra Señora de Salambao.